Ryan in the house! Good morning! Time check, alas singko. Kaya medyo madilim pa. <clears throat> Dito na kasama sila Ryan, Uncle, si Mac, Rodney at si Ed.
For the first time, na late.
Oh, late ako. <laughs> Late ako ngayon.
Late si Bobby Potter ngayon. twenty minutes!
<laughs> Sige, let's go! Ayan sila. B G C kami ngayon. Nasa unahan si Ryan, si Uncle, si Mac, si Ed, at si Rodney. Cavite kami ngayon. Ah, labo. Ayan sila. Dalawa na sa likod. Ayun oh. Kompleto na kami. Walo na kami oh. Ayan. Las Piñas Hospital. Ayan si Ryan, nauna na. Riding out, you know. Si Ian nasa likod. Yung iba naiwan pa. Ayun. Sa likod. Stop over muna kami dito sa Imus Probinsya. Waiting sa iba. Mga nauhuli. Yan, si Matt. Late na naman. <laughs> Walang kasawa ang pares. Ayan.
Tapos ang pagkain ng mga siklista, pares.
Ayun oh. Waiting kay Jean. Ahabol daw. Nasa Bacoor na. Yan. Hinihintay namin dito sa Open Canal. Yun, dumating din si Jean. Ayan. Ayan na.
Sampung
Sila. Oh, lakas ng hangin. Kasi sa likod oh.
Ayan sila. Ayan. Oh. Lusong. Nahuhuli ako. Ayan sila. <coughs> Yun, oh. Tunnel, oh. Uy, ahon. Ah! Ah! Huh! Ayan, ah.
Pancake.
Shopping muna dito, oh, sa Dali. Makikita niyo yan. Mga shoplifter yan.
Tandaan niyo yung kalma yan. Grabe ka.
Yan, oh. Ayan, namili kami dito sa Dali, oh. Ng mga foods at kung ano-ano pa. Ayan, oh. Iniwan lang namin ang bike namin dito. Yan. Mga may, may padlock naman. Ayan si Ryan. Tumatrangko pababa.
Siya na naman ang trangko natin today.
<laughs> Siya na naman ang trangko.
Trangko na naman for today's video.
Trangko paakyat nung sa ano. Ngayon pababa naman. Parang sumakit yung tuhod ko ah.
Legs mo, tuhod.
Tuhod ko.
Bitin dun eh.
Ah, sakit.
Taas eh.
Ah, sakit ah.
Nalakpak, patay.
You know.
Okay, bye.
Ano, ano, nilalamig ka na. Ayan, ayan na kami, oh. Ayan ang cottage namin, oh.
Dito ba yan?
Wow. Yeah. Hello. Doon, maganda maligo doon. Sa taas na yun.
Yun oh, meron pa dun oh. Ah, medyo malayo na yun. Malalim daw dun. Ayun oh.
Pinagpapaano ko ng Gcash doon pag passport.
Boodle fight.
Oh.
Nadali.
Bakit?
Nadali yung O T P
Boodle fight.
Nabudol?
niya.
Ah, na ano siya?
Dalawa sila magkakontsaba.
Hmm.
Alam mo magkano natangay? seventy-five.
Laki naman.
Eh talagang yun ang negosyo nun eh.
Ah, nandun lahat ng parang pera niya.
Oo, ito seventy-five.
Ano ba yan? Corn beef ba yan o beef?
So,
Gin kaya na gin.
dito ako sa local.
Gin.
Ryan in the house!
Remember the days when you're here with me. Those laughters and tears. Oh, I need you here, baby, part of me. I wish someday you'd be back home. 'Cause I really miss you, darling. Please come home.
Murare, Banal na aso, Santong kabayo, natatawa ako. Banal na aso, Santong kabayo, natatawa ako. Sa'yo. So we can get into the night and you know the work you die. You never take me down, still you won't cry. This time may pass, but longer than it lasts, I'll be by your side, forever by your side.
Sa panaginip lang, tanging wala kang kapantay. Sa panaginip lang, tanging walang kapantay.
Nothing for me to do. One last cry, one last cry, before I leave it all behind. I gotta put
You out of my mind this time. You gave me a reason for my being, and I love what I'm feeling. You gave me a meaning to my life. Yes, I'm gone beyond existing. And it all began when I met you.
Yun! Talon! Yun! Yun oh! Kilig, umiihi eh. Sino-sino naman binibidyo? Si Matt oh! Si Matt oh, tumututok oh. Boy tutok. Boy tutok. Huwag mong tutukan.
Tumututok.
Ayan po si Ryan, pinupulikat na.
Boss Ryan?
Ayun oh.
Pinulikat sa ilog?
Pinulikat, di makaahon. You know.
Wala naman mga hukay ng mga...
Naghahanda na kami pa uwi. Ayan. Time check is quarter to two. Dami ng tao dito. You know, nilibing ng buhay.
Yung pinsan ko, yung tita niya ginanyan, tapos sinano niya yung puwet niya dun sa ano.
Oo. Wala yan, sa stop over.
Hello, bakit no?
Talagang ano po, no?
You know, pauwi na kami. Ayan. Tapos ng swimming. Oh, akit na naman. Pauwi na. Ayan sila. Ayan. You know, tunnel ulit. Tapos ahon.